Walang kumakain. Meron kaming ibang paboritong samuli. Iba na naman ang isip niyo.
Kiyaw at ay sunod-sunod. Sa wais ka nanay, lahat ay mayroong sagot. Malakas man ang iyong
Welcome guys. Welcome sa aking video. <laughs> Tapos na yung aking live.
Natapos na?
Nagbabad ka rin sa ulo mo?
Yung ano? Yung sa barko.
Ayan, nagbababad kami ng kung ano-ano sa ulo. Sa akin, sibuyas na may bawang na nilaga, na may luya, kasi nagkakalbo na kami. Nagalagas ang aming buhok. Yung isa naman, kasama ko ay Miss Mar. Eto, magpunit tayo ng tinapay, kalalaki at karami na hindi nakakain. Yung ibang mga katulong dito hindi makakain kahit ganitong tinapay. Dito naman ay tinatapon na. Hindi pala namin tinatapon, pinapakain sa karot.
Tinatapon.
Kaya pinupunit-punit ko. O ito pa, hindi pa nakain. Sa muli, bago pa kahapon lang. Walang kakain. So, pupunit-punitin natin. Ito na yung sinasabi nilang sayang ang pera ko. Oo, wala talagang makain.
Kawawa rin na ano.
Dito naman, magsawa ka sa tinapay. Medyo tipid sa palaman. Magsawa ka lang sa palaman na itlog. Kundi itlog, manok, itlog, manok. Para lang siyang papel. Yan ang kubos ng Saudi.
Parang balat ng tiyanak.
Oo, para lang balat natin. Yan. Parang plato, sinlaki ng plato. Parang lumpia wrapper. Kahapon lang to, masarap pa. Sayang lang. Dapat nilagay na lang natin sa ano, freezer kahapon. Matamis-tamis pa naman.
Yan ang maganda yung mas ano, yung malapad. Sa amin hindi man, pero galing sa pata, masarap.
Ito.
Kahit walang palaman, may lasa siya. Sa atin to, pambalot mo na to ng shawarma, ganyan, oh.
Oo,
Eto pa. Samuli. Para siyang pandesal na pahaba. Hotdog bread. Bago pa rin to, hindi pa siya sira. Hindi pa siya panis. Kaso nga lang, walang kumakain. Meron kaming ibang paboritong samuli. Iba na naman ang isip mo. Yung medyo mas malalaki na mahaba. Ito kasi parang hindi maganda ang ano, luto. Pero masarap pa rin. <laughs> Ayan, tapos na. Yung saging mo na, i-ano mo sa harina, wala nang nangyari.
wala na ako naman harinang puti.
Nangitim na.
Wala akong harinang puti. Eh, tinatamad na ako mag... Ano doon kay Germa?
Kinuskos mo pa yan sa mukha mo. Hindi gumanda pa.
Ay, hindi ko kuskus wala. <laughs> Tinatamad na magkuskus. Tinatamad na ako magkuskus kung ano-ano.
Yung kamatis mo. Hello guys, welcome to my video. At magpupunit na naman tayo ng mga tinapay na hindi nakakain. Ayan. Ayaw kumain ni Mariam. Ibibigay na naman natin sa karot na hindi man nagbibigay dito ng karot. Na libre.
Ay, ako, makain na ipon. Gugulayin mga buto-buto. Oh. Para hindi ko na malapit mo ng pagkakataon kasi
Yun. Pupunta na ako. Dapat binigay mo na lang pala ito kay mo.
ako naman paday.
Kaso makita man ng amo nila.
Kasi magdala. Ay, oo, kagabi.
Nung nagpunta sila, kagabi.
Kagabi. Ay, oo. Si ano, si Siriab. Kapit sa ano.
Wala na ah. 25 na ito. 25 na ngayon.
Ayan.
Ipakain na naman sa karot
Para alam niya bakit may magkatulog sa kanila kasi ito pala.
na walang kumakain. Pero pag nandito si Jelma, ubos to.
Wala nga tapos ako nung 6, 4, 5. Hindi ko sinabi na bibili sabi ko kapag bibili, sabi na lang sa'yo. Marami ka lang. Ano naman, kahit ano na yun, hindi ko na pabili. Minsan, 30, eh, ilaw.
Sa muli na lang pabili mo, isang beses lang siya magbili ng ganito kapag ano, pag Huwebes. Pag yung walang pasok na, ganyan, Huwebes.
Isang linggo isang beses.
Oo, Huwebes lang. Kasi Biyernes yan, kakain sila. Biyernes, Sabado.
Baka maghanap. Oo. Minsan hindi naghanap, pero baka maganda rin kasi every week.
Para may nakahanda kung kakain.
Every week. Hindi naman masasayang every week kasi tayo minsan hindi na tayo nakakain. Minsan, napuruan natin. <laughs> Eh, kasi ganyan, kapag may nakuha pa konti-konti ng papa dyan, no, hindi natin napuruan. Kunin ko naman yung pakpak. Ang sawahin naman. Kaya yung buto. Kaya yun. Yung bulit niya matanda, wala namang tahi-tahi, wala namang inay. Hindi pa bumili. Ano? Saan yung puti? Inaayos ko doon saan? Yung puti ilalim.
Ano pang tahi-tahiin niya?
<laughs> Kung ano-ano na. Bibili ng 2 meter, bibili ng 1 meter. Tahi niya mga pajama ni Abdurrahman na parating.
Hindi man din pinapasuot.
Hindi naman sinusuot. Kahit sino.
Ginagawa naman niyang walang pera yung mga anak niya.
Namimili doon sa mumurahin. Bumili ng tsinelas ni Abdurrahman, kaya patawa tayo, nakaparating na dahil dala niya doon sa hagdan. <laughs> Akala mo may bata na lalaki doon. Puti. Tapos yung mga sando. Imbis na pang ano na eh. Hindi na puti kung sinusuot, wala yung ano, okay lang. Hindi nasasayang yung binili. Pero dyan, parang sayang kahit
Anhin man nila yung mga ganyan.
tama.
Ang style pa ng tahi niya, tahi nung unang panahon.
Hindi na parang ibigay na yung bata na mas yung mga ano dito.
Parang damit ng matandang ano. Masikip na nga sa leeg, mga bestida pa na pangmatanda na style.
Yung luma, yung dati. <laughs> Oo, matanda. Para lang may magawa eh. Tapos lalagman sa baba, hila-hila sa bulik.
Sa wise ka nanay, lahat ay mayroong sagot. Malakas man ang iyong buhok, mahina.